Ito na nga, ka-Chabs, titingnan ko yung ano, yung binuro kong isda. Mga 3 days na siguro to ngayon, mula nung nabili ko. Ang tawag nito sa amin sa probinsya, tamban tuloy. Eh, syempre, ako, laking probinsya, kung ano yung nakikita kong pagtitipid sa mga magulang ko. Kami kasi, ka-Chabs, nakatira kami sa isang, ano, yung caretaker kami sa bukid ng, ano, ng mga niyugan kasi wala naman kami sariling lupa. Yung mga magulang ko, ka-Chabs, kapag nag-aano sila sa kabayanan, ganyan, pag nagkakahawak ng pera, bumibili ng ganito. Ang ginagawa ng mga magulang ko nito, ka-Chabs, nilalagay nila to sa basket, yan sa pinanandahon, tapos asin muna, tapos isda, tapos asin na naman isda. Ganon-ganon lang siya, ano-ano lang. Yung isda, asin, isda, asin, ganon. Tapos tatakpan ng dahon, tapos tatakpan siya ng plastic na siguradong hindi siya papasok ang langaw. Kasi, ito kasi, ka-Chabs, hindi kasi talaga tinatanggal to. Ayan yung mga bituka na yan, tsaka yung ano, yung tong ano dito, hasang, hindi tinatanggal yan. Yan oh, sobrang tigas niya, ka-Chabs, oh. Oh. Tumutunog sa tigas. Sa amin sa probinsya, pagka wala kaming ano, ulam, ayan ang ginagawa namin. Inano lang namin yan sa, sinusugba namin sa baga. Eh, siyempre sa probinsya, taghirap, wala namang mantika katulad dito sa kabihasnan na nakakabili tayo ng mantika. Kasi papares na namin yan sa gulay. Minsan naman, pagka ayaw naman namin siyang iniihaw kasi nagkakaroon ng parang abo-abo, babalutin naman yun sa dahon, tapos sa kanya ngayon isasalang doon sa apoy. O, pero pag talagang ano na siya, burong-buro na siya, nagkukulay dilaw na yung dito niya. Yung balat niya. Eh, sa akin, mas mahaba ang buhay nito, ka-Chabs, kasi nilagay ko siya sa ref. Hindi ko din siya gaanong dinamihan ng asin kasi syempre, di tayo gaanong ano sa maalat. At saka ako lang din kasi ang kakain, mga anak ko kasi hindi nila kilala yung ganitong klaseng pagkain. Kasi dito na yan sila lumaki, mga anak ko. Ayun lang, mga ka-chubby, magandang hapon. Kung nagustuhan mo yung tamban tuloy, buro, kung paano lutuin, try mo naman mag-subscribe. Paano lutuin, paano gawin. Try mo naman mag-subscribe, mag-like, mag-share kung isa ka ring probinsyanang katulad ko. Ayun lang, maraming salamat sa panonood.